Yan mga trigger, nainip na ako sa bahay. Maliligo naman tayo. Samahan niyo ako. Ito na! Yes! Oh, sarap maligo sa ulan. <laughs> Ulan. Napakalakas ng ulan. Wow. Hey! Dati kasama natin siya. Tayo. Tayo sa labas. Baybayin natin yung kalsada mga trigger. Head! Ligo ka. <laughs> Ligo wala ako. Pumuti na yung ano. Saka. <laughs> Ah, inip na ako sa bahay. Sarap pala maligo sa ulan, oh. Woo! Ayan yung kalsada. Ayan, baha-baha na rito. Baha-baha na, ayan, oh. <laughs> Labanan natin yung inip. Iligo na lang natin. Good boy. Okay, tara. Sa kabila naman tayo, kabila. Kabila tayo sa kabila. Yeah. Wow. Pati isang kalsada. Oh, sarap maligo. Sarap maligo. Woohoo! Ginaw. Ya, lumabo na yung ating ano. Yung <laughs> kabila naman tayo mga trigger. Kailangan labanan mo yung init eh. Hindi mo nilabanan, wala.
Dito, delikado dito mga trigger. Sa kabila kasi maraming, maraming kuryente. Okay, labasan. Labasan dun. Humina na naman. Humina! <laughs> Humina na naman. Pahinga muna tayo mga trigger. At ano? Ay, lumakas na naman. Lalabas na naman tayo. Yun. Pabugso-bugso ang ulan mga trigger. Kaya na pa ako nakahiga sa loob. Kaya sabi ko, lalabanan ko to. <laughs> Enjoy lang tayo. Balik tayo ron sa kalsada. Babaha-baha na rito. Okay, okay.
Nagbi-video call ka pa.
Okay.